Hinugasan ko ang kaha ng maigi. Ayan po, makikita niyo po. Ayan. Nilinis ko muna ang kaha o ang kawali sa Tagalog. Ayan po. Hugasan ko ng tubig. Pagkatapos hinugasan, binilad ko sa araw. Binilad ko sa araw ng mahigit 40 minutes. Binilad ko sa araw. Pagkatapos binilad sa araw, medyo mainit-init na. Ayan. Ayan, medyo mainit-init na siya. Almost 40 minutes na binilad ko ang kawali sa araw, sa sikat ng araw, alas 12 ng tanghali. Ginawa ko itong video alas 12 ng tanghali. Binilad ko sa araw ang kawali. Susubukan ko talaga guys kung legit nga ba. Ayan, lagyan ko ng mantika. Ayan po, makikita ninyo, nilagyan ko ng mantika. Ayan. Nilagyan ko yan guys ng mantika. Ayan, medyo mainit-init na po ang mantika. Nilagyan ko ng dried fish o buwad sa Bisaya. Bulad. Tatlong pirasong bulad na tamban. Tamban guys. Ayan guys, oh, makita ninyo. Tamban yan, ano, bulad. Ayan. Medyo mainit-init na yan guys. Ayan guys, makikita ninyo. Grabe ang init talaga guys. Tanghaling tapat yan guys, ginawa ko. Alas 12 ng tanghali. Ang init ng sikat ng araw. Grabe. Ayan guys, makikita nyo na guys, oh. Ayan, oh. Ayan, kumukulo na guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, luto na guys. Ayan. Luto na yan guys. Tingnan nyo maigi guys. Ayan guys, oh, kumukulo na guys. Ayan. Luto na. Grabe guys, ang init talaga guys, oh.
Ang init ng panahon ngayon, guys. Ang sikat ng araw, nakapagluto ng bulad. Ayan guys, oh. Grabe. Kumukulo talaga, guys. Ayan guys, oh. Mainit talaga, guys. Naluto yung bulad, guys. Sa sikat ng araw lang yan, guys, ha. Akalain mo kung gaano kainit. Ayan oh, makita nyo guys, oh. Grabe talaga kainit, guys. Ayan, luto na, guys. Yan, kinuha ko na, nilagay ko sa ano guys, sa maliit na ano, platito guys. Ayan na po guys, yung niluto ko na bulad, guys. Yan, makikita nyo guys, oh. Ayan. So, tikman natin guys kung luto na ba talaga. Yan, tinikman ko guys. Yan guys. Kung legit nga ba. Ayan guys. Sarap niyan guys, oh. Sarap guys. Yan oh. Luto talaga guys. Naluto sa sikat ng <laughs> araw guys yung ano, bulad guys. Ayan guys, oh, makikita nyo yan guys. Oh, grabe talaga guys. Sarap guys. Grabe ang init ng panahon ngayon guys, no. Naluto guys yung bulad sa sikat ng araw. Legit guys, legit.